Pobreng Taga Bukid Vlog.
Kigay. Paliti sa kog iskinol be kay nahurot na magaho ang iskinol.
Pila may imong ipapalit?
Usar ka garapa.
Be, ang bibi. Ajo.
What?
Ajo. Paliton ra.
Unsa man?
Palitar ako giskinol usa ka grapa.
What?
Adi ah. Usa na lamang gajud pod ni.
Di arang bayad oh.
Be. Oh, di ra mong gipalit iskinol.
Pila ka pod grapa ang imnon ani?
<laughs>